Ayan. So good morning mga boss. Andito tayo ngayon sa Barangay Sisiman. Siyempre alam naman natin itong Mariveles ay isa sa pangunahing pangkabuhayan nila ay yung pangingisda. So napakaraming bangka ngayon dito. Ayan. Maaga pa lang, marami nang mangingisda ang dumaong dito. Ayan. Pakita natin yung ibang view. Mga boss, nakahanap tayo ng magandang pwesto para kitang-kita yung view. Yan. Ito yung Barangay Sisiman dito sa Mariveles, Bataan, kung saan dito lahat ng mga bangka na panglaot ay makikita nyo dito. So, yan, maraming ano dito, maraming bangka yung dumadaong, mga malalaki, mga panglaot talaga. Dito rin yung mga pagawaan ng mga bangkang malalaki tulad nito. Oh. Yan. Itong sinasakyan ko ngayon, malaking bangka to. Ang mga bata, shout out daw. So ito nga mga boss, sabi ko nga kanina, yung pangunahing pangkabuhayan dito sa Mariveles, Bataan ay pangingisda. So ito yung view ng Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. So andito tayo ngayon sa isang malaking bangka din. Nakiusap tayo sa may-ari. Nung maaari, pwede kumuha ng video dito sa taas para kitang-kita yung view. Dito yung San Miguel. Ayan yung bundok ng San Miguel. Nakikita sa taas. Oh, ayan. Sa pinakatuktok. Ayan, nakasakay ako sa bangka. Eh, first time kong sumakay ng bangka na malaki. Wala. Ito pala yung itsura. Kaso nga lang, bawal tayong pumasok sa loob kasi private na yan. May manibela din pala. Parang sasakyan. Buti pinayagan tayo ng may-ari na umakyat dito. Ayan si Melboy, oh. Shout out!
Shout out nga pala sa Boss Limos Channel.
Yun! Thank you, thank you. Siyempre, may mga kakilala tayo dito. Init na ang sikat ng araw, so kailangan natin magpaalam. Gusto ko lang maipakita sa inyo yung ganda dito sa bayan ng Mariveles, Bataan. Ito yung Barangay Sisiman. Yan. Kilalang kilala to sa bundok na to.
Ito yung Barangay Sisiman dito sa bayan ng Mariveles, Bataan. So andito lahat yung hanap buhay na pwedeng pagkakitaan, pwedeng pangingisda, pabrika, kung ano pa man. Maraming mahanap na trabaho dito mga boss. Gaya ngayon, daming hiring sa mga pabrika. Mga skilled sewer, mga table works. Mag-apply lang kayo sa AFAB. Yan. So good morning, good morning mga boss. Paalam na tayo at medyo mainit na ang sikat ng araw. Thank you sa inyo. God bless at happy Sunday. Love you all mga boss.